Magandang umaga sa inyong lahat. Ay, biyahe na naman, patungo na naman sa trabaho. Ay mga guys, ay, ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho, sa pagmamotor sa kalsada mga. Kaya start-start na po kami. Pasuportahan po sa aking channel sa Alarma PH TV po. Yan po, binabagtas na namin ang patungo sa EDSA. Ayan po. Ano po ito sa Mercedes Pasig City po. Ayan. Ayan po. Medyo ano lang, medyo walang traffic. Basta sa umaga talaga. Walang traffic. Mabilis. Humihinto lang pag nasa ano na, sa may stoplight. Tapos mamayang saglit, dire-diretso na naman ang pag lusong ng motor, mga guys. Okay mga guys, shout out ko si Sir Ruben Rafael Santos, si Gerona Santos, si Christopher Guillen, si Joeyski TV, Sir Mike, si Angel, si Sir Alpi, mga kasamahan ko sa trabaho. Shout out ko sila lahat. Si Lorito Ripare at mga kasama niya, mga friends dyan na nakikita ko sa pagla-live ko. Shout out ko kayong lahat dyan at sa Koromustan sa Bicol. Shout out ko ang aking nanay at ang aking mga kapatid sa Bicol. Shout out ko silang lahat. Okay mga at mga ka-vloggers, mga ka-drivers, mga guards. Okay? Ayan. Tuloy-tuloy lang. Basta laban lang pagdating sa araw-araw natin sa pagpasok sa trabaho. Huwag tayong susuko. Basta darating na lang yan ang ating hinimit, hindi blessing. Hindi naman kasi yan mabilis lang. Basta darating ng kusang darating yan. Kaya tigil muna sa mga panchichik, mga pangchichik or pag chubby or tigil muna pag kailangan natin, unahin muna natin ang ating trabaho sa kanilang yan. Kasi kusang dumarating lang naman yan sa buhay natin yan. Basta medyo malapit na lang yan, kusang darating na lang yan sa buhay. Kaya Maging ano tayo sa ating mahalin natin ang trabaho kasi diyan natin lahat kinukuha ang ating mga pangangailangan, mga pinansyal, mga kung ano-anong ginagamit natin sa ating mga pinansyal na pangangailangan. Kaya kung ano man yung mga dapat hindi dapat gawin, gawin natin. Huwag natin gagawin yun kasi kung pwede naman natin yun na bibili natin kasi kayang-kaya naman natin yan. Kaya huwag tayong maging ano sa mga anong mga na bagay. Hayaan na lang natin yan. Kaya naman, kaya naman natin yan na mabibili. Basta ating kasipagan lang ang ating gagawin. Sipag sa trabaho. Yan lang. At pag-focus sa ating pag-upload ng magandang video para makikita ng mga tao. Kaya focus-focus na lang tayo dito at sa pag-upload din sa Reel at sa FB. Kaya at maging maingat din tayo sa mga pag-upload ng mga may mga copyright, lalo na sa pag-edit nito. Kailangan natin na maging maingat. Kaya mga ka-vlogger dyan, maging maingat tayo at tuloy-tuloy lang natin yan at lalo na sa mga baguhan. Kaya laban lang, maraming maraming salamat, more powers. Huwag niyong kakalimutan, full support my channel sa YouTube, Alarma PH TV po. At sa FB page, Salvador Alarma, Lasala Alarma po. Yan. At sa TikTok ko ay .alarmaph po. Yan lang po. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching po.